Magandang magandang araw sa aking mga ka-frenny, sa aking mga friends around the world, na mga followers, supporters, at kahit na sino man kayo, basta nanonood kayo ng video ko, binabati ko kayo, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man dako ng mundo, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong panunood sa ating mga video, lalo-lalo na sa mga informative videos natin regarding sa pag-aalaga natin sa ating mga chikiting. Okay, mga mamshi, mga papsi, ngayon na tag-ulan, nagkalat ang tubig sa labas ng ating tahanan at sa ating mga bubong. Tayo mag-iwas na ma-stack ang mga maduduming tubig dahil usong-uso po ngayong mangitlog ang mga lamok. Ngayon sa lamok po, maraming sakit tayong pwedeng makuha dyan, pero pag-uusapan po natin ang dalawang major na basically kumakalat. Okay? Ito po ay ang dengue at ang malaria. So pag-usapan po natin kung saan parte ba nagkakaiba ang dengue at ang malaria, although pareho sila na nakukuha sa kagat ng lamok. Okay? So pag-usapan po natin, pa-, pa-, paliwanag ko sa mas madaling paraan. So dito po muna tayo ngayon sa dengue. Ang tawag po natin doon sa lamok na nagbibigay ng dengue sa katawan ng tao, mapabata, mapamatanda, ito po ay ang Aedes mosquito. Okay. Ang Aedes mosquito po ay nagbibigay ng sakit na dengue sa isang bata, isang tao na kanyang makakagat o kanyang matutusok. What, how, how you say like that? Inject yun eh. Kasi nag-i-inject sila. It's either they are sucking or they are injecting. Okay? So, dalawang proseso ang ginagawa ng lamok pag sila ay kumakagat sa atin. Naglalabas sila ng germ, ng kung ano yung nasa loob ng katawan nila at kinukuha naman nila kung ano yung nasa sa loob ng katawan natin, which is the blood. Okay? So, yun naman sa malaria, ang tawag naman doon sa malaria ay Anopheles mosquito. O-, okay, so anong pagkakaiba nito? Ang Aedes mosquito basically is in the daytime. Sa araw sila kumakalat, sa araw sila lumalaganap, sa araw sila kumikilos. But in the night time is a different kind of mosquito naman, yung Anopheles mosquito na nagbibigay naman ng malaria sa tao. Okay, malinaw po, sa araw, pwede tayong makakuha ng dengue, sa gabi, makukuha naman po natin malaria. Okay, so yan po ay magkaiba ng uri ng lamok. Okay, so ang pagkakaiba po is, um, ang dengue po ay tinatawag po natin na viral infection or viral, viral disease. Okay, viral po siya. So it means it is regarding about the immune system. Okay? Ngayon, yun naman po ang sa, ay, yun naman po sa Anopheles mosquito, which is the malaria, ito naman po ay bunga po ng parasite. Okay, papaliwanag ko po sa inyo yan. Unahin po muna natin yung sa dengue.
So sa dengue po, kapag ang isang lamok ay kumagat o tumusok o nakakuha ng germs mula sa isang taong may dengue, diyan po niya pwedeng ikalat yan. Okay mga mamshi, gusto ko muna sabihin muna sa inyo sa simula't simula, pwede tayong ma-infect ang isang tao ng dengue four times. Apat na beses pwede kang magkaroon ng dengue. Kasi ang isang lamok o ang Aedes ay nagtataglay ng apat na klase. Apat na klaseng virus of the dengue. Virus one, virus two, virus three, and virus four. So kapag ang isang tao ay unang nagkaroon ng dengue, ang mapapasok sa kanyang katawan is the virus one. Okay? Pag yun ay nagamot yun, basta sumailalim siya sa mga paggagamot, ganyan, at makagat muli siya ng, ng same mosquito na may dala ng, ng dengue uli, magkakaroon siya ng another dengue which is the virus two. Okay? Then, ganun uli yung proseso, gagaling uli siya, virus three, then gagaling, pag nakasurvive talaga, hanggang virus four. Pag nakumpleto niya yung virus four, nothing else na. Hindi na siya pwedeng magkaroon pa uli kasi, kumbaga, napagdaanan na niya yung mga virus. And but, those virus, habang dumarating sa katawan natin, nagsisevere ng nagsisevere, lumalala ng lumalala yung nangyayari sa katawan. Halimbawa, kung ikukumpara natin yung virus two do sa virus one, mas malala yung virus two. Tapos, pag nakasurvive siya, magkakaroon siya ng another virus three, mas malala yung virus three. So, napakahirap po na mag-survive. Ngayon, papaano ba nagwo-work o papaano ba yung ginagawa ng dengue virus sa loob ng ating katawan? Okay, so, si, si mosquito, si lamok, kinagat tayo. Halimbawa ako, kinagat ako ni mosquito, ni mosquito, naglabas siya sa akin ng, ng yung virus, okay, yung virus na nakuha niya doon sa uh, infected ng dengue, ibinigay niya sa akin yung dengue virus na yan. Ngayon yan ay papasok sa katawan ko. Pag pumasok yan sa katawan ko, ang mangyayari niyan, magkakalagnat ako. Okay? Magkakaroon yan ng lagnat ng two to two days pataas. Okay? But once na mag two days ako at magpatingin ako sa doktor, kailangan akong i-blood test. Okay? Iba-blood test ako. So, there, there's a two kind of blood test na ginagawa sa isang dengue um, suspicious na patient. Okay? Sa isang ina- inaakala na mayroong dengue, dalawang blood test ang pwedeng gawin yan. Pero pipiliin lang yun, depende sa kung ilang araw ka nang may lagnat. Okay, so yun na isa sa alang-alang yun ng doktor kasi tatanungin, ilang araw ka na may lagnat? Okay, two days. So, they will give you the, the blood test na para sa two days. Pero kung more than two days, there's another blood test regarding that. Okay?
So, ano ba yung mga nararamdaman mo pagka ikaw ay nag-, nagkaroon ng dengue? So, nandiyan yung magkakaroon ka ng lagnat, mataas na lagnat yon. Ikaw ay magkakaroon ng pagsusuka, ikaw ay manghihina, na parang ayaw mo nang kumain, okay? As in talagang down na down ka talaga, hinang-hina ka, tapos nilalagnat ka, tapos yung balat mo nagkakaroon ng rashes o yung parang pula-pula na yon. O, Miss Anisa, bakit ba nagkakaroon ng rashes? That is because of the effect in our blood. Okay, sa ating dugo. Okay, dugo din po kasi yung inaatake sa dengue. Diyan po nagkakaroon ng inner hemorrhage. Okay? Ano pa ba nangyayari doon? Yung mga blood vessel natin, yung mga ugat natin, lumalapot ang dugo doon. Okay? So, tumataas po yung hematocrit na tinatawag natin, tumataas yung hematocrit, bumababa naman po ang platelet na nagiging sanhi ng paglapot ng dugo. No, once na lumapot si dugo, so may posibilidad na rin po dyan na magka-, maging anemic ang isang tao o magkaroon pa ng mga complication regarding sa mga liver, regarding po sa, sa kung ano man yun nasa loob ng katawan natin, maapektuhan yun dahil po sa paglapot ng dugo. Bakit ba lumalapot ang dugo? Kasi nade-dehydrate. So kapag po ang isang pasyente ay mayroong dengue, napakahalaga po yan is rest, pahinga, at yung hydration. Kailangan lagi tayong inom ng inom ng tubig o di kaya naman po uminom ng O R S. Yung powder siya na maalat, pag nilagay sa tubig, O R S siya. So, doon, yun ang madaling magpagaling doon kasi kailangan na mag-heal ang loob ng ating blood vessel. Bakit? Kasi ganito po nangyayari dyan eh. Yung pong infection na yan, yung virus na yan, sinisira po niyan yung blood vessel natin o yung ugat na dinadaluyan ng dugo. Nabubutas-butas po yan. At dahil nabubutas-butas, nagli-leakage ang tubig, ang water ng ating katawan, nagli-leakage po dyan. Tapos, ang dugo po lumalapot. At kapag lumapot ng lumapot ang dugo po, diyan po nagkakaroon ng pagputok ng ugat na nagiging cause of the bleeding. Okay? So, bakit po, na, saan po nakikita yung mga bleeding? Makita po ninyo yung may dengue, yung nagbi-bleed po yung pagitan ng ngipin o yung sa gilagid. Minsan po may lumalabas po sa mata, yung parang luha siya pero dugo siya. Sa ilong po, yan, pwede rin po yan. Basta kung saan man po, maski po sa dumi ng tao, lumalabas din po ang dugo. At ang pinakang severe po na minsan nagiging sanhi na rin po ng deadliest, deadly ng tao, yung pagkamatay ng tao, is pagka pumutok na po ang bituka o dumugo na po ang bituka.
Na pag dumugo na ang bituka, lalabas na po yan sa bibig at bubulwak na po yan sa ilong. And that will be the end of the life ng merong dengue fever. So, ganun po ka-dangerous ang, ang dengue fever. Kaya kailangan po, pag may napansin kayong ganyang mga sintomas pa lang, sa una pa lang na lagnat, two days na lagnat pa lang po ng bata, ipa-check nyo na po kaagad yan sa doctor para ma-check na po agad ang kanyang platelet. Okay po? So, um, dako naman po tayo dito sa, i-compare naman po natin siya sa malaria. Yan, ngayon sa malaria naman po, uh, iba siya sa dengue kasi unang-una iba yung lamok at iba yung uh, routine ng lamok sa gabi. Ngayon, iba sa malaria, ang lamok na ito na nagbibigay sa atin ng sakit na ito, ano ito tinatawag natin na Anopheles mosquito, sila po yung kanilang panusok sa loob niyan, mayroon po doong insekto na kung tawagin po natin ay Plasmodium. Okay, Plasmodium mos- uh, ins- parasite. Okay, parasite. Plasmodium parasite kasi pipi siya eh. Ngayon, yan pong parasite na yan, talagang as in insect po talaga siya. As in, tiny insects. Kasi hindi naman natin nakikita ng mata natin, di ba? So, that is, let's say, that is very tiny insects na ini-inject sa loob ng katawan. Ngayon, saan po yan pupunta? Ang target po niya ay ang ating liver. Direct na po talaga si, si insekto ay direkto na siyang papasok sa ating liver at pupuntahan niya yung pinakamalaking cell natin sa loob ng ating liver na siya yung lumalaban sa mga bad bacteria. Siya yung pinakang head of the immune system doon sa ating liver. Yun po yung aataka, aatakihin noong insektong yon. So, nandun siya sa loob, papasok siya sa loob noon. Tapos, magpuproduce siya ng maliliit niyang version. Okay? So, si isang insekto, magpoproduce siya, doon siya manganganak ng manganganak, manganganak siya doon sa loob ng, ng cell natin. At pag yun ay dumami na in a thousand pieces, it will be burst. Imagine nyo, puputok siya. Okay. Pag pumutok siya, lalabas na doon yung mga maliliit na yan, maliliit na, na version ng kanyang, ng insekto niya, okay? Ngayon, yan po, ang aatakihin po niya na yung atin ng red blood. Okay, yung red cell po natin. Yung, di ba yung ating blood, merong red cell, okay? Doon po papasok na po, papasukin nila yon, yung ating blood na yon. Ngayon, doon, ganun uli yung gagawin nila. Mag, magmumultiply uli siya na magmumultiply doon hanggang sa masira niya yung mga blood cell na yan. As in, talagang sisirain po talaga nila yan. Hanggang sa mapoison na po ang loob ng, ng katawan ng mayroong malaria at Doon na po, mararamdaman na po nung may malaria yung mga sintomas. Okay, ganun din naman po, parang halos pareho din po ng, ng dengue. Ang pagkakaiba nga lang po, walang rashes. Kasi ang dengue may rashes nga eh. Kasi kaya may rashes ang dengue, gawa nga ng bleeding. So dito po sa malaria, walang bleeding. Sinisira po nito ang organ ng ating katawan. And worse, it can affect also the brain. At kapag po brain ang inatake ng malaria, wala po tayong ligtas dyan. Talagang mamamatay po yung tao kasi it can be because of yung napaparalyze yung tao. Regarding, dahil doon sa, sa effect ng malaria, ng mga insekto na yon. Insect siya eh. It is not, uh, this is the difference in the, uh, between in the dengue. Kasi yung dengue, it's like an infection. It's only like a dirty blood na dumating sa katawan natin na nagmixture siya. Ito po isa is talagang insekto. It's just a living thing. It's a living. May sarili siyang buhay, di ba? So, parasite po yon. So, uh, kung tatanungin niyo po ako kung alin po yung mas deadliest sa kanila, mas deadliest po talaga ang malaria. Kasi yung dengue, pagka hindi man naman masyadong delikado yung pagkakatama ng dengue sa'yo at kaya naman ng katawan mo, labanan mo, dengue one, ganyan yung dengue virus one, you can get the medication even in your own house, sa bahay niyo. Pwedeng basta rest ka lang, inom ka lang ng inom dyan ng O R S, huwag mo lang kakalimutan na magpa, mag-hydration ka. So, magagaling ka na doon. Kumbaga, makaka-recover na yung katawan mo as long as walang masisirang um, yung blood vessels dun sa katawan mo, ma, ma, ano mo siya, mapupunan mo yung mga tubig na mawawala dun, kusa naman siyang maghihiling inside kasi bibigyan ka naman ng gamot ng doktor. May gamot naman kasi yung doktor in a dengue, di ba? Ngayon dito sa malaria, ganyan po yung nangyayari doon sa pagpasok ng, ng mga insekto sa katawan ng tao. Ito po yung mga mararamdaman po. Halos pareho din po ng nararamdaman ng mayroong dengue ang mararamdaman ng mayroong malaria. Meron nga lang pong medyo konting pagkakaiba. Tulad ng yung lagnat, pareho po sila may lagnat. Pero yung kasi sa dengue, once na makagat ka ng lamok, if, um, effectively, mga two to three days, lalagnatin ka na. Pero yung sa malaria kasi, walang specific time kung kailan magsisimula yung symptoms sa katawan mo. It is depends dun sa pag-atake nung, um, dun sa resulta ng pag-atake ng insekto sa loob ng katawan ng may malaria.
So, meron po kasing nagsisimula ang lagnat is after na seven days, meron naman after one month, or maybe after four months. Meron pa nga cases na nangyayari na umaapekto yung malaria after four years. Okay? Imagine that. Kung kailan ka naka-, nakagat ng lamok, then mararamdaman mo pa yung symptoms after four years pa. That is happening also, nangyayari po yun. So, ang malaria, ang dengue kasi, hindi siya nagpapabalik-balik ng lagnat. Unlike in malaria, yung malaria kasi, nagpapabalik-balik ang lagnat. So, halimbawa, uh, ngayon may lagnat, tapos mawawala, tapos babalik uli, tapos mawawala. Pag hindi po inagapan ang malaria, ganyan po talaga yung mangyayari. Pero doon sa dengue po, is hindi nawawala ang lagnat, hindi rin bumabalik ang lagnat. It means, ang lagnat nandyan lang. Okay? Hindi po talaga siya nawawala, hindi na humuhupa. Ganyan. Siguro, bababa lang, pero nandiyan pa rin yung lagnat niya, hindi pa rin totally maigi. Tapos tataas uli, ganun. Pero yung malaria, nawawala talaga yung lagnat, tapos bumabalik. Ganun po. So, tungkol naman sa gamutan, dun sa pagdating nga po sa dengue, uh, high-tech na po ngayon. So, ang mga scientists natin o ang mga gumagawa ng gamot natin at saka yung uh, mga doktor, alam na nila kung ano yung mga gamot na ilalapat nila sa may mga pasyente ng dengue. At the same time, ganoon din naman po sa malaria. Meron po mga specific na gamot para po sa malaria, pero ito po ay nakadepende regarding doon po sa matitrace nilang insekto. Okay? So, it depends pa rin po kung ano ba, gaano ba kalakas itong insektong ito. I mean, gaano ba ka, kadelikado o ka, kung paano ba ito kumikilo sa loob ng katawan ng isang tao. Paano ba na, at saka kung paano nagre-respond yung katawan ng isang tao, ng isang bata o ng isang matanda na mayroong malaria. So ito po is hindi lang po ito sa mga bata, pati na rin po ito sa mga matatanda kasi wala pong pinipili ang lamok pag ito po'y kumagat at wala rin pong pinipili ang sakit. So isa po sa nagiging deadliest din po na point sa parehong sakit na ito, dengue at saka malaria, is ang edad ng tao. Kasi po nakadepende na rin po yan yung immune system ng tao kung paano lumalaban doon sa uh, insekto o doon sa virus na pumasok sa katawan natin. So, basta po ang masasabi ko sa inyo ay mag-iingat kayo lagi at saka iwas kayo sa mga pwedeng pagbahayan ng lamok. Kasi yun lang po talaga ang preventing po natin talaga. Magsuot lagi ang mga bata ng mga mahabang damit at takpan ng kanilang mga, mga kutis. Gumamit po kayo ng mga repellent, mosquito repellent lotion, at saka Pero mag-iiwas po kayo sa mga repellent lotion na baka isubo ng bata ang kamay nila pag hinawak nila sa balat. So that is kind, mag, magkasakit din po sila sa ganyang mga pamamaraan. So, yun lang po. Bali, in the summary po, ang pagkakaiba ng dengue saka ng, ng malaria is ang dengue po is virus, samantalang ang malaria po is parasite. So, magkaiba yung pag-atake sa loob ng katawan nila, magkaiba ang lamok na kumakagat doon sa kanila, may pagkakaiba sa sintomas, at meron din pong pagkakaiba sa mga gamot. In a way po doon sa pagtetest, meron din pong pagkakaiba doon sa test na gagawin sa blood test ng dengue at gagawin sa blood test po ng malaria. Pero same lang po nila is lamok ang kumagat sa kanila. Pero magkaiba. So, yan po. Ito po si Miss Anisa at masayang masaya po na naglahad po ulit sa inyo ng panibagong topic natin ngayon. So, susunod na po tayo sa panibago nating topic.